Isang menor de edad ang dinampot ng pulis. Nandukot daw ang bata habang may prosesyon.
Nasa gitna ako ng Traslacion, nagtataka ko bakit yung aking suot na pambaba medyo naiiwan. Pagtingin ko sa baba, nakabukas yung zipper ng shirt ko, yung kamay ng bata nasa loob. Pagdakma ko ng kamay niya, bigla niya inatras, nashock siya. Yun, hinata ko na siya, dinala ko na sa pulis.
Dinala ang bata sa isang presinto sa Maynila. Dito kaagad siyang kinausap ng pulis at ilang tauhan ng City Social Welfare ng Maynila. Kasama ang social worker, nakapanayam namin ang bata na itatago namin sa pangalang Marco. Ang kanyang edad, 12 taong gulang.
Ah, dinukutan mo talaga siya?
Hindi, kinuha ko lang. Nakalawit na po. Nalalaglag na.
Ah, kinuha mo yung 100?
Opo.
Bakit mo kinuha?
Opo, kasi ang pamasahe, hindi ko pa po kasi nakikita yung tita ko nun eh. Yung pera ko po na nasa kasama ko.
Ayon kay Marco, may sakit ang kanyang ina at may kapansanan naman ang kanyang ama. Panganay raw siya sa 8 magkakapatid. Nang mga panahong naabutan namin si Marco sa presinto, hindi pa alam ng kanyang magulang ang nangyayari sa kanya. 2 oras ang itinagal niya sa presinto. Mula rito, idiniretso si Marco sa Reception and Action Center o RAC, Manila. Sinubukan naming makapasok sa loob pero hindi kami pinayagan. Pero dito raw siya sasailalim sa isang intervention and rehabilitation program. Sa kasalukuyang batas na RA 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act, maaaring kasuhan ang mga batang 16 hanggang 18, lalo na kung mapatunayang may discernment o alam at naiintindihan ang ginawa nilang krimen. Pero walang criminal liability ang mga batang may edad 15 pababa. Kaya hindi maaaring kasuhan si Marco sa kinasangkutan niyang reklamo. Dalawang bagay ang pwedeng gawin sa mga gaya niya depende kung ano ang irerekomenda ng DSWD. Maaari siyang ibalik sa kanyang magulang at gawin ang intervention program sa kanilang komunidad o di kaya naman ay manatili sa isang child caring facility na kung tawagin ay Bahay Pag-asa para doon gawin ang intervention program sa kanya. Dito nakilala ko ang ilang menor de edad na nakagawa ng paglabag sa batas. Isa sa pinakabata rito si Mike, 14 na taong gulang. Grade 4 lang ang inabot ni Mike dahil kinailangan niyang magtrabaho bilang car wash boy.
Naisipan ko po tumigil na lang po sa pag-aaral. Tumulong na lang po ako sa kanila.
Tapos ayun nga po, hanggang sa nagawa ko po yung kaso ko na yun. Pilit po yung motor, nalaglag po yung lalaki.
June 2016 nang dalhin rito sa Bahay Pag-asa si Mike.
Tapos
Kwento mo nga sa akin, ano ba nangyari noon?
Pag-uwi ko po, may dalawang lalaki po, isang babae, nakasakay po sa trike. Tapos sinundan po nila ako hanggat nakarating po kami ron sa may tapat po ng bahay namin. Tapos sabi sa akin po, ayos-ayusin ko raw po yung buhay ko. Baka raw po tapusin. Umuwi po ako sa bahay, kumuha naman po ako ng kutsilyo na. Tapos may dumating po na dalawang lalaki po, nakasakay sa motor. Tapos bigla po nila ako nilapitan. Kaya ako po nasaksak yun kasi kung hindi ko po inunahan yun, ako po yung mapapatay nila.
Bakit mo nasabing ikaw yung mapapatay nila kung hindi?
Lumapit po sila sa akin.
May dala ba sila?
Opo, nakamotor po sila.
Anong dala nila nung lumapit sila sa'yo?
Hindi, wala po silang dala, nakahawak po sila sa mga bewang nila. Tapos nakalabas na po yung mga ano nila. Nakahanda na po sila para saksakin po nila ako.
Nagsisisi raw si Mike sa kanyang nagawa.
Anong nasa isip mo noon?
Dapat po, pinabayaan ko na lang po. Kasama ko pa sana yung pamilya ko. Kung hindi ko sana po ginawa yung kaso ko na yun.
Anong balak mo mula dito?
Makalabas na po.
Ayon sa mga taga-Bahay Pag-asa, nakaranas ng halusinasyon si Mike nang una siyang dalhin sa shelter.
That must be the reason na nag-trigger yung kanyang yung murder nga. So, for 8 months that he has been here, I think he has improved a lot. Of course, yung constant medication, importante kasi yan eh. So, every day naman, he takes his medication and then nawawala yung hallucination niya.
Sa panibagong panukalang batas, nais nilang ibaba ang tinatawag na minimum age of criminal liability. Mula 15, gagawing 9 na taong gulang ang edad ng batang pwedeng makasuhan o sampahan ng kasong kriminal. Sakaling maipasa ang batas, ang mga batang gaya ni Marco maaaring masampahan ng kasong theft sa kanyang nagawa at kapag napatunayan, pwede siyang makulong ng mula 1 taon hanggang 20 taon.
Sa tulong ng DSWD, natunto ng Reporter's Notebook ang tirahan ni na Marco.
Dinala siya ng RAC. Okay naman, na-release naman po siya. Ayun, sa nadakutan po niya, ako na po humihingi ng pasensya. Dahil nagagawa lang po yun ng anak ko nga dahil kapos nga po kami.